Good morning tabi sa iyo entero. Ini gihapon si Tonyboy. Onra nan kaugmahan ko tabi na imbitaran kamo sa ako programa sa radyo na ang titulo Lifeline. Ini tabi na programa ko kada Sabado, atab siya alas 6 hanggang alas 7 ng aga sa 100.7 NewGen FM.
100.7.
Ang programa ko tabi natutunga sa duwa na parte, live sharing ng Lifeline. Ang live sharing po is prayer and reflection. Sometimes may Bible reading kita. Tapos mayon pa ako sin mga advokasya tungkol sa youth and marriage counseling, parenting, character building, family relationships, active citizenship, leadership, nan minsan nagdidiskutir ako tungkol sa Catholic social teachings, pilosopiya ng teolohiya. Ang ikadwa po na segment sa nako programa, mao na po ang programa namo na advokasya sa MDRRMO sa Lifeline tungkol sa disaster resiliency, tungkol sa climate change adaptation, protection sa kapalibutan nato, ng public safety. So magayonon po ini na maki-interact kamo sa ako sa programa na ini, ang programa ang Lifeline, Saturdays, 6 to 7 sa NewGen 100.7 FM. Salamat po.